What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. So, i-share ko lang sa inyo guys, uh, mga collection ko ng one peso uh, U S Philippine coins, which is mga silver coins ito nung panahon ng mga Amerikano. At uh, from nineteen oh three to nineteen oh twelve itong mga coins na ito. And meron itong larger type at saka small type, which is yung year nineteen oh seven, no? nineteen oh seven to nineteen twelve is Uh, yun yung mga small type. And then yung uh, nineteen oh three to nineteen oh six, ayun yung mga larger type. So meron ako dito guys na isang coin which is nineteen oh eight. So yung mga common year dito sa one peso is nineteen oh seven, oh eight, tsaka oh nine, no? At uh, yung mga ganitong uh, coins, pagka medyo pangit ng condition, most prob-, most probably guys, yung magiging presyo niya is around mga seven hundred, seven fifty. Pwede naman siyang tumaas at saka pwede naman siyang bumaba. Uh, mag-, depende na lang sa ano, no, sa talagang total condition ng uh, overall condition ng uh, coin na yon. So ito guys, plan to ano, plano ko sanang ipa-grade. Not sure kung magkakaroon to ng straight grade. So hindi rin kasi ako expert sa, no, sa pagtingin ng kondisyon ng isang coin. But anyway, uh, sa pagpapagrade naman, gaya nabanggit ko sa mga ibang uh, ibang videos ko, may fee naman yan. At uh, check natin pagka once na napag-grade natin kung uh, mababawi natin yung fee, no? So sa magiging uh, total na selling price pagka nakakuha siya ng grade. So uh, nineteen oh six, uh, alam nyo naman guys, uh, kung napanood nyo yung kay Boss Toyo, uh, may isang uh, parang seller doon or uh, isang tao na nagbebenta ng nineteen oh six, which is uh, ideally uh, wala siyang ano talaga, no? Uh, parang wala siyang idea regarding sa presyo. Pero kung nineteen oh six na legit kasi yan, is mataas talaga yung presyo. Pero depende pa rin naman sa condition guys, no? Hindi naman siya basta-basta pag nineteen oh six is uh, isang milyon na yung uh, presyo ng coin na yon. At the same time, usapang nineteen oh six, uh, mag-ingat na lang guys sa mga nagpapakalat ng uh, fake information regarding sa mga nineteen oh six, especially ito. Itong nineteen oh six na ito, no? May separate video ako dito dati. At uh, shinare ko na lang din dahil usapang uh, one peso U S P I tayo. Uh, itong nineteen oh six na ito guys is hindi ito yung ano, legit na ano, na nineteen oh six na one peso U S Philippine coin. So ito ay mga fake, sabihin natin fake or replica, copy coins, you know, which is before, no, nabibili sa Lazada.
Around, ay, hindi ko sigurado kung around three hundred or three fifty, mga ganyan. So, ito guys. Tapos, may, mag-ingat din kayo guys sa mga iba pa na nagpapakalat or uh, nagbebenta ng uh, mga copy coins na dinideclare nila as uh, legit, no, na nineteen oh six. Pagka kasi hindi ka uh, or wala kang idea, hindi ka marunong tumingin sa mga coins, ay aakalain mong legit na nineteen oh six. So, nineteen oh six kasi inano nila guys kasi uh, isa, no, sa may pinaka mataas na value yan, yung nineteen oh six na tinaguriang ding uh, King of Philippine Peso. At the same time, uh, nineteen eleven, ayan, medyo mataas yung price. So, meron ako ditong na nineteen twelve na plan ko rin ipa-grade. Not sure, di ko, uh, not sure kung uh, nandito sa ano, sa box na ito. So, may mga nineteen ano tayo dito. Ayan, nineteen oh eight, oh eight. So, check natin kung nandito yung nineteen twelve. So, ito guys, may konting luster siya. At the same time, meron din siyang parang black, no, sa rim, tsaka sa ano. Not sure kung makakakuha ito ng uh, straight grade, pero malay natin, no. Pero kung may dumi kasing ganito guys, baka hindi siya makakuha ng ano, ng straight grade. But anyway, uh, tatry pa rin natin. Hindi naman tayo expert para masabi natin kagad yung uh, grade ng isang coin. So ayan guys, no. Papakita ko na lang sa inyo yung ibang mga ano, meron pala akong nineteen oh five din dito guys. So before nineteen oh five, medyo mataas yung price. Pero ngayon, may mga nagbebenta ng around five five, six K. So depende pa rin naman sa kondisyon ng uh, mga coins or may mga year, no, na meron kayo nitong mga one peso U S Philippine coins. So sa mga may ganito na halimbawa medyo hindi na magandang kondisyon, uh, better to keep na lang, lalo at kung mga ilang piraso lang, kasi yun nga, hindi naman na ganun kamahal itong mga ganito, especially seven, uh, nineteen oh seven, nineteen oh eight, tsaka nineteen oh nine. Pwede pa guys kung mga nineteen eleven, nineteen twelve, ayan, yung mga ibang nineteen oh three, nineteen oh four. Uh, mas lalo na siguro yung nineteen oh six, no? So yun yung mga ano, isa sa mga year na may mataas na value. So yun lang guys para sa video na ito, at uh, na-share ko lang itong mga one peso U S P I. So meron din pala tayong naligaw na fifty centavos. So ayan, same lang naman ang itsura niya, mas maliit, no? So nineteen oh three ito guys. So fifty centavos. So yun lang guys para sa video na ito. At uh, muli, maraming salamat sa panonood.